Kung si House Speaker Martin Romualdez nadamay kay Zaldy Co, si Vice President Sara Duterte kaya madadamay din kaya sa kapatid niyang mayroong 51 billion pesos na flood control project? Abay, ito yung pinakamainit na pinag-uusapan, mga kababayan. No? Kung ang House Speaker nag-resign, yung Vice kaya? <coughs> Sorry, baho ni Sara. Sorry, sorry, sorry. Excuse me. Yung Vice Presidente kaya magre-resign? Ako, mga kababayan ko, ito ang mga mainit na balita, mga kababayan.
Walang ghost project sa Davao City. Yan ay giniit ni Congressman Paolo Duterte bilang tugon sa patutsada ni Congressman Sandro Marcos na malamang hinahanap ni Duterte ang 51 billion pesos na ginastos sa kanyang distrito kaya hindi nagpapakita sa mga sesyon ng Kamara. Sabi ni Duterte, nilinaw na ng DPWH Region 11 na properly accounted for ang 49.8 billion pesos na halaga ng mga proyekto. Dagdag ni Duterte, hindi na siya dumadalo sa sesyon sa Kamara at hindi dahil sa kapabayaan kundi dahil hindi na niya umano matagalan ang katiwalian sa Kamara.
Oh! Wow! Hindi niyo na daw matagalan ang katiwalian sa Kamara. Mga kababayan, ulitin natin.
1 billion pesos na ginastos sa kanyang distrito kaya hindi nagpapakita sa mga sesyon ng Kamara.
Ayan na. Hindi daw, ang galing ba? Ito ang tanong ko lang. According to the Senate, according to Congress, meron nilaan ng first district ng Davao na 51 billion pesos for flood control. Mga kababayan ko. At pinatunayan ito ng DPWH. Mga kababayan ko. Pinatunayan ng DPWH ito.
Sabi ni Duterte, nilinaw na ng DPWH Region 11 na properly accounted for ang 49.8 billion pesos na halaga ng mga proyekto. Dagdag ni Duterte, hindi na siya dumadalo sa sesyon sa Kamara at hindi dahil sa kapabayaan kundi dahil hindi na niya umano matagalan ang katiwalian sa Kamara.
Oh, di mo matagalan eh, pare-parehas naman kayo. Eto. Let's give a pointers, mga kababayan ko. Bigay tayo ng pointers dito. Ito para to sa mga DDS at tatanga-tanga. Number one, hindi pa sinasagot ni Pulong yung issue sa 51 billion. Is it true na meron ka talagang 51 billion pesos? Yes or no? And according to DPWH, there is a 51 billion pesos allocated in DPWH. Which is binigyan nito ng ebidensya noong panahon na nabuksan ang tungkol sa 51 billion pesos. Now, ang tanong ko dito, paano nakakakulimbat? No, I'm not saying that Pulong Duterte yung sinasabi ko kumulimbat. Let's clarify. Ang tanong dito, paano natin maiiwasan ngayon yung mga malalaking sabwatan ng budget ng House of Representatives? Paano? Mga kababayan ko. Kasi ganito yan. Like, here is the explanation kung papaano sila nakakapag money laundering. Let me give you an example, mga kababayan. For example, there is a budget. Dumating sa DPWH, nagbidding, nakuha ni contractor, mga kababayan ko. Tapos gagawin nilang ghost project. Eh, paano makukuha yung pera? Paano mawi-withdraw? There's a two kinds. There is a dirty money, yung tawag doon sa flood control budget, dirty money na tawag dyan, paano magiging malinis na pera yan? Kailangan nilang palitan yan. Ang gulo ah, di ba? Ang gulo. Pera na, papalitan mo ulit ang pera. Ganito. Sa isang washing machine, lalagay mo dun yung ano, sa isang washing machine, pag naglagay ka ng maduming damit at hinugasan mo, magiging malinis, di ba? Mga kababayan ko. Ito yung nangyari. Remember Bryce, yung Engineer Bryce and Engineer Alcantara? Naalala nyo? Nagkakasino sila. Nagkakasino sila, di ba? Dala yung pera ng taong bayan. Right? Mga kababayan ko, tama ba ako? Hindi. Dala yung pera ng taong bayan. Alam nyo kung bakit? Ba't sila nagkakasino? Kaya sila nagkakasino para maging malinis yung pera. Oh, paano? Ganito. Yung pera ng taong bayan, itataya nila sa kasino. Tama? Sa kasino. For example, 150 million. Yung 150 million, itataya nila yon sa kasino. Paano sila tataya sa kasino, mga kababayan ko? Using what? Papapalitan nila ng chips. Sa kasino, hindi po uso ang bayaran na pera-pera. Doon po, mga kababayan ko, chips po ang ipapalit mo sa cashier para maging pera. So for example, nag-bet itong si contractor, nagkasino, nag-bet. Sorry, nag-bet siya ng 150 million. Papalitan ngayon ng cashier yon ng chips, yung bilog-bilog na tinataya sa mga gaming. And then, mga kababayan ko, kapag nanalo sila, chips din ang babalik sa kanila. Pag natalo sila, chips lang din ang mawawala sa kanila. For example, nanalo ako. No, nanalo ako, mga kababayan ko. Nanalo ako ng Yung 150 ko naging 200 million. So wi-withdrawin ko na siya doon sa ano, doon sa tawag nito, what we call this, doon sa ano, doon sa casino. Ang gagawin ba ni casino, bibigyan ka ng 250 million na pera? Hindi ho. Hindi ka bibigyan ng 250 million na pera ni bangko, ni casino. Anong gagawin ni casino? I-deposit sa bangko mo. Kasi pwede mong palabasin doon, mga kababayan ko, na nanalo ako ng 250 million. Ganun ang pwedeng mangyari doon, mga kababayan ko. Kaya po yung mga kontraktor na yan, nagkakasino. Kasi magiging legal ang kanilang pera. Wala talagang ano, wala silang, ang dala nila papasok ng casino is bulk of cash. Pinapapalitan ng chips and then babalik na doon sa cashier at si cashier, papalitan yung chips nila sa halaga na nakuha nila at idideposito sa bangko. Wala ho doon na pera-pera. Chips ho ang labanan and bank to bank na nangyayari. So ngayon, mabalik lang tayo. Paano ba natin ito masusugpo para hindi makapagnakaw itong mga to? Paano ba ang solusyon para sa lumalalang pagnanakaw ng mga opisyal ng gobyerno sa bansa natin? Ano nga ba ang solusyon nito, mga kababayan? Sino po nakakaalam ng solusyon? Mga kapatid, sino ho dito ang nakakaalam ng solusyon? Baka may nakakaalam ho. Baka ho isa ho sa inyo may nakakaalam ho ng solusyon para maging maayos ho ang bansa natin. Diba? Mga kababayan? Tanong ko ho, may nakakaalam ba? Please comment down below naman para alam ng lahat. Kasi ho ako, isa lang ho ang alam kong solusyon, mga kababayan. Kasi ito, isa lang ho ang alam kong solusyon eh. Kahit magpalit pa po kayo ng House Speaker, kahit magpalit pa ho kayo ng mayor, ng congressman, ng governor, ng konsihal, ng kapitan, ng bokal, ng kesihodang, kung sino pang nakaupong opisyal dyan, mga kababayan ko, mga kapatid. Kahit magpalit pa po kayo niyan, kahit si Sara Duterte pa po ang maupong bilang presidente, ako na ho magsasabi sa inyo, mga kababayan ko, hinding-hindi ho mawawala ang korupsyon sa bansa natin. Kahit ho sino pang kesihodang presidente ang iupo nyo ho dyan, hinding-hindi mawawala ang korupsyon sa bansa natin. Alam nyo ho kung bakit, mga kababayan ko? Ang mga magnanakaw ho sa bansa natin ngayon, mga kababayan ko, ay protektado ho ng konstitusyon.
Mga kababayan, ang pumoprotekta sa kanila, yung ayaw ipagalaw ni Duterte. Yung Constitution. Kasi pag nagnakaw ka sa bansa natin ngayon, pwedeng maging legal. Mga kababayan. Ngayon no, kaya ho talamak ang pagnanakaw ng ganyan. Pagkuha ng 51 billion, pag-withdraw ng mga ganito, paggawa ng ghost project. Legal na legal ang pagnanakaw. At heto ang tanong, mga kababayan ko. Ano ang solusyon dito? Mga kapatid, alam niyo kung ano? Palitan ho natin yung ating constitution ng Pilipinas. Kasi yung constitution ho ng Pilipinas natin, way back 1987's constitution ni former President Cory Aquino, hindi na ho fit ngayon. Alam na ho ng mga magnanakaw kung paano ho bubutasan yung constitution. Paano ho mailulusot yung bilyong-bilyong pisong pera ng bansa natin para makapagnakaw lang sila. So ano ho ba ngayon ang kailangan natin gawin? Palitan ng constitution. Change the constitution, lagyan natin ng boundaries ang ating constitution patungkol sa pananalapi, bigyan natin ng gwardya, bigyan natin ng sundalo na magbabantay sa pondo at pera ng taong bayan. And the solution sa mga pagnanakaw na ito is charter change. Yan ho ang pinakamainam na solusyon dito. Magpalit ho tayo ng konstitusyon para yung mga putaragis na yan, mawalan na ho ng budget. Pagod na ho kayo sa magnanakaw. Pagod na rin ho tayo. Sawan-sawa na rin ho ako na araw-araw na lang na binabanatan yung mga kurakot na mga politiko, mga magnanakaw na kongresista, mga magnanakaw na nakaupo sa gobyerno. Pagod na pagod na rin ho ako sa kakapuna ho sa mga yan. Pero isa lang ho ang gusto kong sabihin sa lahat. Kung bubuksan ho ng taong bayan ang isang usapin patungkol ho, mga kababayan ko, sa People's Initiative, matagal na po sanang nasolusyonan yung problema natin sa pangungurakot. Sino ho bang nag-uumpisang magsulong ng People's Initiative? Hindi ho ba si Martin Romualdez? Ayaw ho ng mga Duterte, ayaw ho ng Senado, ayaw ho ng mga politiko na to na ayaw nila na magkaroon ng People's Initiative sapagkat pinapalabas nila ay term extension lamang ni Presidente Bongbong Marcos. Pero kung tayo mag-uusap-usap pa tayo ho, mga kababayan ko, ay magkakaisa, kayang-kaya natin sugpuin to. Kaya ho, mga kababayan ko, kung ang panawagan ng mga putaragis na to sa September 21, mga kababayan ko, ay magbitiw si Pangulong Bongbong Marcos, mga bobo. Yan ho ang sasabihin ko sa inyo.
Sa totoo lang, mga walang utak. Yan ho ang sasabihin ko sa inyo. Kasi kung yan ho ang panawagan ninyo, kung susugpuin ang korupsyon, ano kailangan natin gawin? Hindi naman kahit, sabi ko nga sa inyo, kahit palitan nyo si Martin Romualdez, kahit palitan nyo si Bongbong Marcos, kahit si Sara Duterte pa maupo sa bansa natin, hindi mababago ang kalakaran sa bansa natin, may magnanakaw at may magnanakaw pa rin. Ano ang solusyon dito? Charter change, mga kababayan ko. Palitan natin ang Constitution. Matagal na namin ito sinasabi sa inyo. Matagal na namin itong pinagpipilitan sa inyo. Paano? Nakikinig kayo kay Jesus is the Lord, kay Joel. Nakikinig kayo sa Senado, sa mga sinasabi ng mga politiko na to, na sila-sila din ang nagnanakaw ng pera ng taong bayan. Kaya ayaw nila pumalit. Ayaw nila magpalit ng konstitusyon kasi mahihirapan sila makapagnakaw muli. Yan ang pinakamainit na tanong doon. At ang pinakamasakit dito, mga kababayan ko, sino naghihirap? Sino ngayon sa atin na naghihirap? Sino ngayon sa atin ang nagdudusa at nagbabayad ng buwis at pinakikinabangan nila sa kanilang mga bulsa? Tayong mga Pilipino. Tayong mga Pilipino na nahihirapan na magbayad ng buwis, nagtatrabaho 8 oras, samantalang ang mga lintik na to, mga kababayan ko, na nagpapakabusog ng mga buhaya ay sandamakmak ang pera sa taong bayan. Sandamakmak ang pera natin inyo na kinukulimbat sa atin. Kaya I understand why President Bongbong Marcos pinupush yung constitutional reform. You know what's the reason kung bakit, mga kababayan ko? Kung bakit pinupush ni PBBM to? One reason. Patayin niya lahat ng korupsyon sa bansa natin. Kasi yan ang nagpapahirap sa atin. If you are going to Hong Kong, if you are going to US, ano ang pinakamayamang bansa? Ba't ang foreigner alam Pilipinas? Pero pag ang mga Pilipino, hindi natin alam na mayaman ang bansa natin. Alam mo, nakakahiya eh. Usapin sa Hong Kong, pag sinabing politician sa Pilipinas, magnanakaw, kurap. Sa US, pag-usapan ng politiko sa Pilipinas, magnanakaw, kurap. And that is the reality. Ang sakit sabihin ito, ang sakit malaman ito, na ang katotohanan sa Pilipinas, kapag politiko ka, ang tingin sa'yo, magnanakaw. I'm not saying all the politician magnanakaw. Pero some of you, nasa hanay nyo. May problema sa atin. Sinabi lang ni Joel is the Lord, mga kababayan ko, masama ang constitution, pagpapalit natin. Anak ng putaragis. 12 billion pesos nilaan na pondo sa'yo. Kaya pala masama magpalit ng konstitusyon.
Kasi bakit? Once na mapalitan ng Constitution, hindi na makakapagkulimbat to ng 51 billion pesos. Hindi makakakuha si Joel is the Lord ng 12 billion pesos. Walang magiging pondo ang bawat distrikto ng mga senador na hinihiraman nila at kinukuha na pinaglalaanan ng pondo at kunyari nagtatayo ng mga building na pagkakunwa-kunwari lang naman na pagkabababa ng presyo at kumukulimbat sila bawat distrikto. Mga kababayan ko, ang sakit nitong malaman na kapag naapalitan ng 1987 Constitution, goodbye ang korupsyon, goodbye din ang kickback ng mga tao na ito. Kaya mga kababayan ko, mapapasabi ka talaga ng amen. Bakit? Mga kababayan, if we say amen, thank you Lord, mapapasabi ka ng ganon, hindi kay Joel is the Lord. Right? Talaga mapapasabi ka ng amen kasi bakit? Mga kababayan ko, makakamtan natin yung kapayapaan, yung katiwasayan na wala na magnanakaw ng pondo ng pera ng taong bayan. Sakit, di ba? Tagus ba? Sa lahat ng mga politikong binabanatan ko. Pasensya na kayo, mala-Armalite ang bunganga ko. Kasi pag tinatagtad ko kayo, <laughs> hindi kayo makakatiis pag tinatatadtadtad ko kayo ng aking mga bara. Nakakahiya naman kasi sa mga Pilipino eh. Pagod na pagod na kami habang kayo nagpapayaman dito. Papayaman, nakaupo, naka-luxury, bumili ako ng pati yung mga bulldog ninyo mga kontraktor, bumili lang ng Rolls Royce dahil nagustuhan yung payong. Wow! Diba? Nakakahiya naman para sa lahat ng mga Pilipinong nagpapakahirap. Halos napapakapagod. Higit pa sa 8 oras kumita lang ng minimum pesos. Nababawasan pa ng buwis na nanakawin ng mga politikong sakim sa yaman. Kaya bato-bato sa langit, tamaan naman kayo. Ay, di pala bato. Hindi, bato-bato sa langit, tamaan sana kayo. Kasi pag tinamaan kayo, mga kababayan, siguradong matatauhan na kayo. Kahit wala namang baha, kahit na wala namang bagyo, bumabaha, mga kababayan ko. Ilang pa na pag nakita nyo yung mga bahay ng mga constituents nyo, ang kakapal na mga pagmumukha nyo. Samantalang kayo, gwardyado ang bahay, yung bahay ng Mang Celso, mga kababayan ko, ni at Maling Sale, inaalon ng baha sa kanto. Nakakahiya naman sa amin, mga kongresista, mga politikong nagpapayaman sa pwesto. Eh, mahiya naman kayo. Diba?
So ngayon, namulat na kayong mga Pilipino. Alam nyo na ngayon kung ano yung totoo. Nakita nyo na. Ano ang solusyon? Extension of power ba? Hindi. Para saan ang chart ang constitutional reform? Mga kababayan ko, sa pagbabago ng konstitusyon para di makapagnakaw ang mga loko-loko sa pwesto. Masama pa ang constitution ang charter change, sabi ni Joel. Masama ang charter pagtataksil, sabi ni Imee, ang kapana sa taong bayan. Pagtataksil daw ang sabi ni Duterte. Pero ngayon mga kababayan, kitang-kita nyo na kung ano ang itsura ng mga buwaya. Di ba? Ayaw sa pagbabago, gustong manatili sa pwesto para makapagpayaman sa pondo at pera ng taong bayan. Yan ang pinakamainam na sagot sa lahat ng mga kababayan natin. Mamulat na kayo. No? May susunod pa bang 51 billion? May susunod pa bang bilyon-bilyong pisong project? Papayag pa ba kayo, mga kababayan ko? Magrarally ba kayo sa 21 at sisigaw ng pagbaba ni Pangulong Bongbong Marcos? Makikisabay ba kayo doon na para iupo si Sara Duterte? Tandaan po ninyo to. Isa lang ang sasabihin ko. Kahit sino pa pong iupo nyo dyan sa pwesto, may magnanakaw at may magnanakaw pa rin po dyan. Kasi bakit? Wala akong bantay ang pondo ng taong bayan. Paano magkakaroon ng bantay ang pondo ng taong bayan? Kailangan ng pagbabago. Charter change ang solusyon. Bigyan natin ang daan ng People's Initiative para burahin ang mga tarantado at magnanakaw ng pondo ng taong bayan. Yan po ang gusto ko sabihin sa aking vlog na ito. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe, mga kababayan ko, para iwas magnanakaw ka na rin.